And even dito sa kanyang petiole or stalk ay may pattern din na makikita sa kanya. Na talagang na-hook din ako nitong halaman na to. Dahil nga itong kanyang, ayan oh, kanyang likod. Grabe naman. Ang i-share ko naman sa inyo ngayon guys ay itong pinaka-paborito kong mga foliage nitong aking mga plants collection na meron ako dito sa aking munting hardin. So ito, unahin ko na tong dalawang maliliit. Ayan, cute na cute. Na ito yung aking propagation ng aking sleeping pothos variegated, or ito rin yung tinatawag nilang Shangri-La na 1 week pa lang to. Ayan, so okay naman ang kanyang mga dahon. Ayan, na napaka-unique din kasi ng kanyang dahon. Kaya ayan, talagang paborito ko rin ito na dahon nitong halaman na to. Paborito ko siya, ayan. Kasi nga kakaiba din ang kanyang dahon. And then itong isang cute din na si Tricolor Aglaw na ayan, tatlo na lang yung natirang dahon sa kanya. Nalagas na yung tatlo yata yung nalagas. So ito yung pa-unfurl nung kabibili ko sa kanya. And ito naman na yung pinaka-latest. So wala pang gaanong lumabas na color dyan sa kanyang dahon. Ayan, may konting pink lang dyan sa kanyang dahon. Napakaganda nito. Sana ay mabuhay sa akin talaga. Ito oh. Ang ganda. Ang ganda talaga ng ano niya, ng dahon. Pink, white, and green ang combination ng kanyang yung makikitang kulay dyan sa kanyang dahon. Ayan. And of course, ito na naman, naipakita ko na naman to, si red lipstick. Ito yung pinaka-latest niya ngayon na dahon. Ka-unfurl lang nito. So, mas madaming makikita na red ngayon dito sa kanyang dahon. Even dito may mga konting pula dyan. So, napakaganda niya. Ang tingkad-tingkad ng kanyang pagkapula, pag ganyang bagong dahon.
Ito yung sinundan niya, oh. Ito, malaki. Siguro ito lalaki pa ito ng kagaya dyan. Itong sinundan niya. Kahit itong isa malaki din, oh. Yan, oh. So, kahit tatatlo pa lang siya dyan na malalaking dahon and yung dalawang maliliit dyan ay parang napaka-lush na niyang tignan kasi nga malalaki itong mga binibigay niyang dahon. Yan, napakaganda. Grabe, oh. So pretty. Ito hindi pa talaga nag-dormant to sa akin, guys. Simula nung nasa akin to na caladium. Yun lang, kumukonti lang yung kanyang dahon pero hindi pa siya nag-dormant. Ito pa, kabilang din sa mga pinakapaborito kong may magandang dahon dito sa aking munting hardin, si Micans na ayan nga kapag bago pa lang or young leaf pa lang, itong mga dahon niya ay napakaganda na parang nagluluminos nga dyan sa kanyang dahon na velvety din itong kanyang dahon. And kung masinagan ito ng araw, may mga parang glitters dyan sa kanyang dahon. Yan, yung buong dahon ay may makikita tayong mga glitters dyan. Kaya paborito ko rin to, itong dahon niya. Unique din ang kanyang dahon. Ayan. Ito ding si Mirabilis na ayan, unique din ang kanyang dahon. Ayan, na parang avatar nga yung kanyang design naman sa kanyang dahon. So talagang sobrang naa-amaze ako dito sa mga dahon nitong mga halaman ko na to na unique yung kanilang mga dahon. Iba-iba yung ganda na binibigay ng mga ano nila, pinapakita ng mga dahon nila or yung merong design na makikita sa kanilang dahon. Kaya lang wala pa itong ano, hindi pa siya nagkaroon ng panibagong dahon, iisa pa rin siya. So sana nga magkaroon na rin siya ng dahon na panibago.
Si Mira Bilis. Ito pang Crystal Hope Anthurium. Ayan, na talagang ang nagpapaganda naman sa kanya ay itong kanyang veins na ang kapal nitong kanyang silvery dyan sa kanyang veins na ito rin kapag masinagan to ng araw ay ayan, kikinang-kinang. Ayan, wala kasing ano ngayon eh, araw. Ayan, hindi siya maaraw, kaya ayan, hindi makita. Ayan o, napakaganda. Si Crystal Hope Anthurium. Ito pang aking Clarinervium Anthurium. Ayan, so isa ring napakaganda. Yan din, yung kanyang veins din. Parang kay Crystal Hope din na ayan, yung kanyang veins ay <clears throat> kikinang-kinang din yan kapag ano, parang may glitter siya kapag masinagan niya ng araw. And syempre yung kanyang heart shape kasi, ayan o. Ayan, so yan yung kanyang beauty and meron siyang upcoming na dahon dyan na isa, ayan. So, mas ano lang to, mas mabagal siyang magbigay ng dahon. Mas masipag si Crystal Hope na magbigay ng dahon. At least ay nakakapag-produce naman kahit papaano. Ito namang si Cookies and Cream or Batik ay ayan, iba din ang kanyang beauty. So ayan, kasali din siya sa mga pinakapaborito kong may pinakamagandang foliage dito sa aking munting hardin. Ayan, napakaganda. Ito, gustong gusto ko itong mga ganito niyo sa gilid. Ito. Ang ganda. Sayang nga lang ito at nabiktima ng uod. Nung dineliver sa akin ni ate to, nakita ko na merong uod siya dito. So, buti na lang ay nakita ko agad, kaya hindi naman niya nakain lahat to. Sayang lang nga at ano, nabawasan. Napaka-perfect sana to, itong limang ano niya dito. Kaya lang ayan nga, nakainan naman. So, wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Yung mga bagong dahon talaga ang binibiktima ng mga uod. And ito, may mga upcoming siyang mga dahon dito. Ayan o. Talagang bet na bet ko to si ano, si Cookies and cream. Buti na lang ay ito yung aking napili na variety. Ito pang si variegated Burle Marx, Burle Marx or Burle Marx ay ayan, kasali din kasi nga ayan, yung kanyang binibigay din na mga dahon niya ay iba't iba yung kanyang ganda na binibigay. And ito oh, full moon naman ito. Kaya lang malulusaw din to eventually kapag ano, yung isa nga dito na halos full moon ay ano na, nalagas na. Ayan. Ito rin oh, konti ang kanyang green dyan lang oh. Ito madami. Madami siyang green sa dahon. So magiging okay ito. Ayan. So kasali din siya sa mga pinakapaborito kong may pinakamagandang foliage. Ito namang si Silver Sword or si Silver Arrow ay ayan, makikita mong plain ang kanyang dahon. Pero para sa akin, kakaiba din ang kanyang dahon. Napakaganda. Na ito talaga yung aking all-time favorite. Kaya kahit napakaliit lang ng dahon noon nung nabili ko na unang ganito. So andyan siya sa likod guys. Hindi ko nga lang siya mai-ano sa inyo, maipakita kasi meron akong may mga nakaharang na halaman dito sa harapan. 2 inches lang yung size nung ano noon ay talagang binili ko. Kasi nga talagang gandang-ganda ako nitong silver sword na to. Kumbaga talagang nahook ako ng halaman na to noong 2021. Kaya nung nagka-problema yung aking original na nandyan sa likod. Kasi ito ay noong April ko lang to nabili eh. Kaya ayan talagang nung nagka-problema, eto binili ko ulit ito. Bumili ako ulit ng panibago. And ayan, madami na siyang dahon. Ayan, apat na yung naibigay niya sa akin under my care. Na ayan, oh, matataba itong mga tatlo. Eto, ewan ko. Oh, medyo mataba din to compared dito sa mga dati niyang dahon nung time na nabili ko. Ayan, so talagang, ayan, paborito ko ang foliage niya.
Na talagang silver siya. Lalo na kapag juvenile pa talaga yung kanyang dahon, ay makikita mong talagang mas silver yung dating ng kanyang dahon. Mahangin guys. Grabe, sobrang gumagalaw-galaw tong mga halaman ko, mga dahon ng mga halaman. Ito ring strawberry ice na syngonium na kailan lang ay talagang inayos ko tong halaman ko na to. Dahil nga wala na siyang nilalabas na mga variegation. Matagal siyang hindi nagkaroon ng variegation. So ito ay isa ring oldest Syngonium collection ko. Ayan, so 2020 ko siya nabili. And ganito lang yung mga dahon niya noon nung nabili ko siya na meron din kamahalan noon. Pero ngayon, ayan, napag-apat ko naman siya. And meron na rin akong naswap nito noon na ano niya, na baby niya. Siguro mga 2021 yon noon. So ngayon nung inayos ko naman ay meron namang mga lumabas na mga variegation sa kanya katulad nito. Eto. Pero itong isa na pot ay wala. Wala siyang nilabas na variegation sa mga dahon niya. Pero ito, meron naman ito. Ito yung kanyang isang latest na dahon. Okay naman yung kanyang nilabas na variegation. And ito naman ay konti lang, dyan lang sa gilid. Ito naman ay meron din. Maganda rin yung kanyang variegation. Kaya lang hindi pa gaanong kita kasi, ayan, hindi pa gaanong ano eh, hindi pa totally naka-unfurl. Pero makita mong ito yung kanyang variegation. Ito. Ayan yung likod niya, oh. Wait lang. Ito yung kanyang likod. Ayan. Oh, ayan yung kanyang variegation. Ayan. So, at least naman ay nakapagbigay na siya ng mga variegation ulit. Ayan. So, okay na ako doon. Siyempre ito, si Milk Confetti ay kasali din sa aking mga pinakapaborito na may pinakamagagandang foliage nitong mga halaman ko. So, ito yung bago niyang unfurled leaf. Kaya lang ito, hindi anong perfect, may ganyan siya. Pero napakaganda niya talaga kapag bagong dahon. Ayan, oh. Hindi pa siya gaanong ano, ito, unfurled.
Or maganda yung pagka-unfurl niya kasi ito hindi pa masyadong nakabuka dito. Oh. Dito sa parang tenga niya. Pero napakaganda ng kanyang dahon. Talagang kitang-kita yung mga pink dyan. Nagpipink sa kanyang dahon. Eto. And itong isa pang confetti na Syngonium, si tricolor. Ayan, napakaganda na naman itong kanyang latest na dahon. Oh. Ganda na naman. Oh, talagang paiba-iba talaga yung mga binibigay niyang mga variegation sa kanyang dahon. Ganda. Oh, ayan. Beautiful talaga to. Si tricolor confetti. Ito ding aking isang oldest collection dito sa aking munting hardin. Ito si Tigrina Superba na ayan, kakaiba din yung kanyang dahon na ayan, pahaba na ayan, makapal yung kanyang dahon. And ayan, may makikita ka dyan sa kanyang dahon na kakaiba din, na hindi lang basta-basta green. Ayan o, maganda yung pattern itong kanyang dahon. And even dito sa kanyang petiole or stalk ay may pattern din na makikita sa kanya. Ayan. So, medyo lumiit nga lang tong mga dahon niya ngayon, di katulad ng mga nakaraang taon. Pero meron na akong nakuha sa kanya na baby niya guys. So, yung pangalawang baby lang ang nabuhay yung ngayong taon. Kasi last year ay nagkaroon na rin siya ng baby pero hindi tumuloy, namatay. Pero ngayon naman ay meron naman akong na-harvest ulit sa kanya. Ito yung kanyang baby. Tatlong dahon to nung na-harvest ko siya. Kaya lang nanilaw na yung dalawa. Ayan. Pero meron akong nakikita dyan na upcoming niyang idadahon dyan. Ayan. Medyo napaaga lang to kasi na nakuha kasi nahulugan itong mother plant niya ng mga iba kong collection dito na nandito sa taas, gawa nga ng aking mga pusa. Kaya dyan, bakante dyan dahil dyan sila dumadaan kung minsan. Kaya nadadali yung mga iba kong halaman.
Ayan o. Kahit lumiit yung mga dahon niya ay okay lang, at least ay nagta-thrive pa rin naman siya until now. Ayan, na 4 years na siya sa akin.
And itong aking isang newest collection na si Cathedral Begonia na talagang nahook din ako nitong halaman na to dahil nga itong kanyang ayan oh, kanyang likod. Grabe naman. Oh, sobrang ganda. Yang green sa gitna kasi yung talagang nagpapaganda sa kanya lalo, oh. Ayan, so sana ay mabuhay ko to dahil napakaganda niya talaga. Sobra. Na-inlove ako dito sa ano, sa begonia na to. Na ayan, sana ay mabuhay ko siya, mapalush ko siya para lalong mas gumanda siya kapag madami na siya dyan sa kanyang pot. Sobra, hindi ako maka-get over dito lalo nung kade-deliver sa akin ni Ate Amor. Ayan oh. Sobra. Beautiful.
So, ayan guys, ang aking na-share ngayong araw. I hope ay nagustuhan nyo. And kung ngayon ka lang nakapag-tune in dito sa aking munting channel, please like and subscribe at pakiclick na rin ang notification bell. Pindutin ang notification all para lagi kang updated every time na may bago akong upload. Thank you for watching. Always stay safe, stay healthy, and God bless sa ating lahat. See you next time guys. Bye!